Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan na aking puso'y mayroon ng laman?
Sana malaman mo na dumating sa buhay ko, sana naghintay ako.
Ikaw sana, aking yakap-yakap, ang iyong kamay ay hawak-hawak,
Ikaw sana laging hawak,
at hindi kanya,
hindi kanya.
Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng puso.
Pilit binubuksan
Ikaw ba?
Ikaw ba nararapat sa akin?
At siya ba'y
At siya ba
limutin?
Dapat limutin?
Nais kong malaman,
Nais malaman,
bakit ngayon ka lang dumating?
bakit
Ay, galing pala, oh. Sumali ka kaya ng dance contest? O, palakpakan naman dito na side. O, dito tayo harap sa nanay mo. O, ayan. Ang iyong stage mother. Dito tayo. Anong portion ng anak mo? Ikaw sana, maganda rin ang boses. Aking yakap, ang iyong kamay. Ay, may dalang mic ka agad?
MC, MC.
Ah, MC pala. At hindi kanya. Go, girl! Go!
Dumating sa buhay ko, pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. At siya ba, dapat ko nang limutin? At siya ba, nais kong malaman, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko, pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. At siya ba, dapat ko nang limutin?
Kasabay, dapat ka nang limutin. Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang
Thank you. Thank you po.
Nais kong
malaman, bakit ngayon ka lang
Palakpakan naman natin. Okay lang yan. Oh. Maraming maraming salamat. So, ang dami kumanta mo to press conference. Maraming salamat. Ang ganda niya, no? Kamukha niya si ano, Vice. Oh, VP Sara. Mahal kong Pilipinas. My God, I see it to you. <laughs> Oo, kamukha niya, in fairness. Kapitbahay kasi namin, kamukha mo. Oo. Si Vice Ganda. <laughs> Sige. O, meron ba? Sige, mamaya magdi-disco. May disco ba? O, magdi-disco tayo, pero gusto ko muna maghanap ng isang ano. Okay ba ba, Mayor? Hanggang anong oras po tayo? Oo, kasi ang naka-schedule po sa akin hanggang alas 4 ng umaga tayo. Meron pa bang gusto kumanta? Yung maganda ang boses.
Si Ruben.
Ay, si Ma'am. Ma'am Joanne, mukhang mayaman siya, meron kang principal. Tignan mo, ang ganda ng bag, LV. Lumang bag. Ay, ano po kakantahin mo, ma'am?
Kakantahin ko ano?
Mukhang mayaman si ma'am, no?
Hindi, hindi po.
Oo, mukhang nagbibigay ng pera si ma'am. Ano po, ma'am, pangkain lang po, ma'am. Sige. Ano po pangalan ni ma'am?
Joanne.
Joanne, teacher po kayo? Head teacher.
Hindi.
Asan po ang principal niyo? Ah, ito pala ang principal. Akala ko si Kuya. Oh, bagets na bagets. Hello po, Kuya. Naka-live ka po? Eh, paano yan? One viewer lang. Sino entertain mo sarili mo?